Laki, sobrang laki.
Salaksak ka, salaksak ka banda.
Ipitin mo.
Masalak yan.
Maano ko yung kama, yung... Ha? Hindi ko nakuhanan. Teka.
Oo.
Ang laki. Ish.
Oo, abot niya. Magandang umaga po mga idol. May bata pong natuklaw sa Talugtog Nueva Ecija po. Sasamahan po natin si Boss Dar para hanapin po yung cobra po nakakagat sa bata. Okay, mga idol.
Di ba yun, nandyan po yung kapatid niya? Papa nila dito sa Katre, yung anak nilang dalawa dyan sa baba. Dito banda yung anak.
Nakita po nila yung ahas.
Hindi po. Doktor po ang nagsabi na kinagat po nung ngayon po. Ito po. Tsaka lang umiyak yung bata nung siguro naramdaman niya na namamay din na yung mga katawan niya.
Pagka nakatira tayo doon sa mga ganitong klaseng lugar, bukid, palayan, hangga't maaari papagsana kasi paggabi gumagala yan, naghahanap siya ng makakain niya. May kasama po kaming namumutol ng kuryente. <laughs> Hindi po yan basta namumutol ng kuryente. Eksperto po yan sa panghuhuli ng ahas. Kaya po namin siya kasama. Tutulong po siya para magtingin sa paligid. Subukan po natin kung makita natin yung ahas. Kahit po yung ali na yon, yan, nanghuhuli din po ng ahas yan. Siya po si Galema <laughs> ng...
Iba po yung hinuli niya. Ahas.
<laughs> Opo. So, susubukan po natin ano, mag-inspection po tayo sa paligid. Sana okay lang sa neighborhood.
Alam naman.
Posible pong nagapangan siya mismo nung ahas, nagising siya, eh, pwedeng tinabig niya. Eh, kahit anong movement po kasi talaga i-assume nung ahas na threat sa kanya eh. Magdidepensa siya. Nakakalungkot po. Nakikiramay po kami sa inyo.
Pero mas malamang dito yan. Kasi bukid na yan eh. May mga pisparan na dun eh. Pero mas malamang sa likod ng bayan na yan. Kasi masukal dyan eh. Yung mga punso dyan, may mga butas dyan, sigurado. Doon siya nakatira talaga. Pero dito kasi, pagka nakita na siya ng aso, tatakbo na yan eh. Kaya ganyan, lalabanan din ng aso yan. May
Baka madakta. Eh, yung manok kong kwan eh, kinagat ng ahas din eh.
Kami na lang pong mag-ano to, baka mamaya andito po. Tanggalin ko yan.
Hindi ko ano,
Ito po mga idol, oh, may pinagbalatan po rito. Ang laki oh.
Ang laki.
Bibin po natin. Wala yata oh.
Kabila nito eh, kahit sa kabila meron ganito. Cut mo muna hanggang hindi na ano,
Dito.
Medyo may kalayuan na ito dun sa mga bahayan, kaya lang makakabawas din sana itong isang ito. Meron sa ilalim eh. Kaya lang yung pwesto niya, medyo mahirap siyang kunin. Pero kahit na medyo may distansya doon, at least kayang-kaya nitong gumapang hanggang dun sa may bahayan. Makuha sana ni Kambal Kamandag. Sa pagkaalam ko, mas magaling ito kay JTG Kamandag eh. <laughs> Si Lolo Lar eh talagang papetik-petik lang eh. <laughs> Basta ako, abang lang ako dito. Pag lumabas siya dito, akin siya.
Nawagi sa akin kini, oh. No, kwate pong kakini niya.
Hindi, ikaw lang. Si Boss Lar, eh, patayo-tayo lang.
Opo. Yes, yes, yes.
Papetik-petik lang ang Boss Lar.
Yes, yes.
Oo, siya. Matigas pa naman.
Mga idol, ito na po yung cobra. Kunin na po natin. Subukan po natin kunin kung makukuha po natin ng isahan.
Kamay mo.
Baka maabot ang kamay mo, ah.
Laki. Sobrang laki.
Salaksak ka, salaksak ka ba tayo?
Ipitin mo.
Masalak yan.
Maano ko yung kamay, yung...
Teka, teka. Oo.
Sobrang laki.
Oo, abot mo. One.
Ito po mga idol, cobra pinahirapan tayo, nakuha na natin. Medyo may kalayo lang po sa konti ng sa bahay po. Pero kaya po rin pong pumunta doon kasi mabilis naman pong gumapang to.
Oh, paalis na tayo eh. Suko na kami eh. Suko.
Pwede na lang po mga idol, nakuha po natin.
Ako suko na ako pero si Kambal Kamandag eh hindi sumuko. Yan ang kalibre ng magkapatid na Kamandag.